Pare, magpasok ako pusit bukas. Ano?
Oh.
Mayroon pa.
Ang ano kasi niyan, walang masyadong rekado.
Dahil birthday ko, libre po ang pansit ngayon. <laughs> Free deliver ko.
Hindi ko lang makita yung sahog. Ano talaga yun eh. Lang naman kailangan.
Mahirap ang buhay nila. <laughs> Biro lang.
Saan punta?
Ah, pansit!
Happy, happy birthday!
Dan, Michael.
Happy na birthday pa.
Oh, yung bagong membro.
Ano, oh, ang saya-saya lang. <laughs> Yan, birthday na, birthday ko ngayon guys, kaya nagpapakain ako ngayon ng pansit. Ah. Oy, bilisan mo! Yan, oh, ang dami namin. <laughs> Marami yan. Huwag kayo mag-alala dyan. Dalawa yan yung ginawa ko para sa inyo.
Boy, dadaan boy! Boy, dadaan boy!
Ano? Pagkatapos yan, ano na tayo, nandun na yung ano, papaitan sa kabangot. Binili ko na. Alak na lang ang wala. Sabi kasi ni Joel eh. Oh. Ano? Oh, di ba? Oh. Yan, kami guys. Ang dami namin, oh, mga tricycle yan, mga kasamahan ko. Saka taxi. Ano? Oh, di ba? Di sila mahulugan ng karayo. <laughs> Oo. Tingnan nyo naman sila, oh. Oh. Ganyan lang sila.
Ay, saya-saya!
Oh. <laughs> Ano, ay, sus, pastilan.
Oh, dami yan.
Ano? Oo. Marami yan. Hindi kayo maubusan yan.
Dami yan.
Dalawa yan. Ginawa ko para sa inyo talaga yan.
Wala oh, dalawang bilao. Wala yan.
Saya saya.
Yes! Yan, oh. Birthday, birthday lang namin. <laughs> Ha?
Ang saya-saya.
Sir, pansit, sir. Ako, sir.
Happy birthday!
Thank you, sir. Pansit, sir. May plato bata dyan, oh.
Kain na, sir.
Bigyan mo na, ano, plato.
Hoy, birthday daw, birthday!
<laughs>
Oh, masaya to!
Pati si Michael, nagkaiwalay-walay na sila, oh. Oh, nagkaiwalay-walay na sila, guys. Oh. <laughs> Andun na sila sa kabila, oh. Oh. Wala na sila. Andun yung iba. Ah, may kasama kami si Sir, oh. Dalawa. Ay, nako, saya. Patingin mo muna ako. <laughs> Yan, maraming salamat.
Ah, ito nga pala yung may birthday sa aming kasama. Francis Imutin, na uh, vlogger po ito at uh, taga-deliver po ng ulam.
Ulam, salamat, salamat, salamat.
Order ko po sa kanya. Ah, uh, ilan taon ka na?
forty-six.
Ah, uh, forty-six years na po siya. Ah, patuloy na naghanap buhay sa kanyang pamilya.
Pansit!
Thank you, salamat.
Berto, game!
Happy birthday!
Ay, maraming salamat. <laughs> Yan, mga taxi drivers yan, guys. Kasama ko dito. Ano? Oh, dito kami, Walter Mart. Saka tricycle yan, taxi at saka tricycle. Magkakasama kami dyan, oh. Yung iba, finish na. Finish na yung iba. Dito kami sa labas lang, sa gilid lang.
Yung iba, take out na.
Oh, take out na. <laughs> Natin. Yan, video muna. Yan, oh, mga sikat na mga vlogger yan. Si ano yan, si...
Hello guys!
Yan, si Kuya yan.
Happy birthday!
Kuya Ed. Saka si Julius Vlog, yan.
Happy birthday po!
Mga sikat yan na mga vlogger, guys. Yan, shout out kay A J Vlog. Funny video. Yan, huwag niyo kalimutan guys, i-follow ang kanyang ano guys. Running na siya ng one hundred followers na siya, one hundred thousand followers si A J Vlog.
Maraming thank you po. Maraming salamat po sa inyo mga followers at mga followers din ni Kuya Francis Vlog.
Hey, maraming salamat A J Vlog.
Oh, ayan ha.
Funny video yung ano niya guys. Huwag niyo kalimutan i-follow and share ang kanyang mga videos guys, mga ano niya, napaka ano yung ano niya. Yung mga videos na talagang masasayahan kayo. Yan na guys.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you kay A J.